Mga amigas, it's a sandstorm sa Saudi Arabia. Grabe, oh, grabe, oh. Sandstorm talaga, oh. Nagbukas talaga ng bintana, oh, para makapag-video lang, oh. Tingnan niyo. Ay, grabe, tumutunog. Ay, sandstorm pa more. May ulan na, G.
Ha? Ulan?
May ano na siya.
Gaugan-ugan na.
Uulan na naman siguro ng yelo, mga amigas. Andyan ah, hindi lang ambon-ambon. Wala kayo mga ano doon.
Ano?
Oh, nag-ulan na. Wala kayo may nalay.
Wala.
Ay, grabe. Ay, ala, may dove pa. Ay, grabe, oh.
Grabe sandstorm.
Oo, oo, oo.
Sulod sa akong kwarto,
Ala. Saglit lang.
Sandstorm.
Simutanay, oh, grabe yung sandstorm. Guys, oh, mga amigas, oh. Ganyan ngayon dito sa Saudi, oh.
Oo, tampa ang kita ko.
Sandstorm sa Saudi Arabia. Umuulan na mga amigas, oh.
Ako.
Yan. Oh, maulan na. Pero ang hangin, oh, may tunog talaga, oh.
Ah.
Oh, yan. Tingnan nyo yan.
Grabe eh.
Ganyan dito sa kanila, sandstorm.
Oo. Ah, balik-balik ko balik-balik ko sa bintana.
Oh, di ba? Oh, di ba? Ulan na na yung cellphone ko, mga amigas.
Kasi dito ano.
Ayan na siya.
Sabi ko, tulog kayo.
Grabe.
Hindi na
Oh.
Gani. Ano na na.
Oh, kita niyo na. Lakas.
Lagyan
Lakas ng, ayan na, may ulan na.
Uy, hi.
Ulan na siya.
Ito, walang abot ko na.
Ulan na. Oh, kita niyo.
Ah, ay, parang bagay.
Maulan na siya, mga amigos. Oh, oh. Kailangan ko na mag-close kasi maulan na.
Enjoy. Enjoy.
Papunta dito yung ulan sa cellphone ko. Ulan, ulan, bantay kawayan. Bagyo, bagyo, bantay kabayo. Dito sa kanila, ano, mga dust.
Ano, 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 ano?
Kaya sandstorm kasi mga dust yung lumilipad.
Ay,
Oh, di ba? Yung grabe.
Kaya dust ang lumilipad.
Ha?
Oh, di ba?
Oh, abi ko wala kang okay lang na kung
Sandstorm is coming. Ganyan dito sa Saudi, mga amigas.
tapos na maligo, ay wala akala ko wala.
Ang lakas ng ulan. Ay, hindi pala malakas ang ulan, hangin. Tapos, may kasamang ulan, kaya sandstorm.
Ah, request Ay, mo dalaga.
Narinig niyo yan, may tunog.
Buot ko yung bata.
Oh, ganyan. Oh, maulan na siya.
Tapos
Oh. Mabasa na yung side namin.
ano? Oo. Oo.
Oh, diba? Oh. Kaso hindi nagpailaw sa baba, kaya madilim.
Ang
Walang ilaw sa baba. Kasi malakas ang sandstorm.
hindi naman pwede mo pamigay. Ano ka na?
Ayan. Ayan. Oh.
Ano?
Humina na. Kanina grabe ang lakas.
Ano? Anong kinalain mo, be?
Ganyan.
Anong kinalain, be? Anong kinalain, be?
Oh, di ba? Sandstorm.
Ano kinalain?
Kailangan ko na magtakip kasi pumapasok yung dust sa room namin, mga amigas.
Ah, mas mayo tani.
Pakita ko lang kanina yung lakas ng ulan.
Oh. Oh.
Lakas ng hangin pala. Ano pa naman? Hangin pala yung malakas.
Diba?
Pahinga na siya. Pero grabe yung hatak ng hangin kanina.
Okay na.
Maraming dust. Pasok na pasok ang dust sa loob ng aming kwarto.
Wow, talaga. Talaga.
Ha? May request pa mga na di. Oo, pagawa daw sang breast chicken. Mamaya pa yung kain nila, mga 10, kasi kakakain lang nila ng dinner, mga amiga. Ah, lunch. Grabe yung lunch nila, alas 6 na natapos. Oh, di ba? Ganyan. Oh.
Tigbalaan niya ko.
Nag-ano na siya. Humupa na. Oh, di ba? Humupa na. Babu. Oh, mayroon pa. Hupa-hupa na. Oh, di ba?
Ano?
Biglang tumahimik yung mga dahon. Kanina, grabe yung sayawan. O ngayon, di ba, kita nyo, hindi na gumagalaw. Loko to ang ano. Loko-loko tong hangin. Oh, wala talaga, oh. Hindi na gumagalaw yung ano.
Ikaw?
Oh, di ba? Kanina, grabing hampas. Ngayon, nanahimik. Wala na talaga. Hindi na talaga gumalaw yung mga dahon.
Oh, shit.
Napagod siguro kanina, mga amigas.
Hindi. Hindi.
Babush.
Yan, mga amigas, umulan na naman ng grasya sa Saudi Arabia. Kita nyo, yan ang karugtong ng malakas na sandstorm dati. Dagdagan natin konti. Ulan-ulan. Ayan, ulan. Grabe yung ulan, oh. Kita nyo yan, mga amigas. Nakakamiss yung ulan. Sana doon niya yan dinala sa Pinas ang malakas na ulan, no? Kasi sobrang init daw ngayon sa Pinas. Dito naman, maulan naman sa Saudi. Mas marami dito yung sandstorm, mga amigas. Ito yung bahay ng amo ko, mga amigas. Oh, sobrang laki. Kita niyo yung pader namin, mga amigas. Ano yan sa second floor. Kaya wala ka talagang makita sa labas. Parang nakakulong dito sa ano. Dito lang to sa taas ng kwarto namin. Yan yung baba namin. Pag malamig time, dyan sila nakatambay. Mga upuan yan, tapos television yan, yung may tabon. Minsan dyan sila nagbabarbecue. Gadapong-dapong ba? Anong dapong-dapong sa inyo, mga amigas? Nagsisiga-siga dyan. May pampausok sila dyan sa baba. Ganyan. O, di ba ngayon, maulanin sa Saudi Arabia. Pero sa Pinas daw, sobrang init. O, di ba? Mas okay pa tong maulan kaysa mag-ulan ng mga yabok, sandstorm. Ganyan dito. Ganyan dito ang panahon ngayon, mga amigas. Maulan, maulan, sobrang maulan. Kaya naging malinis yung ano nila, oh, yung bubong. O, di ba? O, di ba? Naging malinis yung ano niya, bubong. Pag summer, ang dumi niyan. Yung orange, oh, ang dumi yan. Pero pag umulan, taktak lahat na ano. Taktak lahat na dumi sa ilalim. O, di ba, mga amigas? Yan lang. Ganyan dito ngayon sa Saudi Arabia. Ganyan dito ngayon sa Saudi. Maulan. Pag sa Pinas nito, masarap. Masarap maglaga ng saging, kamote, o di ba? Tapos pahinga-hinga lang, o di ba? Gisa, ang imo yung Gisa, ang music mo dyan.
Huwag ka nang matulog kasi bababa tayo. Ang dami nating gagawin. Kailangan ko, Gisa, maraming sibuyas. Kaya baba-baba na pag may time kasi gagawa na naman kami wala ka enough, mga amigas. Dami ngayon order. Gagawa pa kami mamaya ng spring roll sa akin. O, tama na kasi.